Oh. Dito kami sa ano? Dal
Wait.
Way six. Way six.
Risik.
Ay, ang ganda nung green dahil pang hiking yan, oh.
Alin?
Oo. six hundred. Ito din, oh. Ganda. Kaya lang parang manipis yung ganito niya, oh.
Pag nilaban to, ito yung magiging
Pila. Sale ba yan? Limited time offer.
selected items lang.
Yung buy one take one, maganda.
Oh, walang C R.
Okay, Swiss.
Ayoko niyan.
Puma.
Pumapatak na naman ang ulan sa bubong ni Lola.
Baka naman. Ayan, oh. Two pair.
four sixty. Ay, six fifty. sixty.
Pag three pair, seven hundred. Oh, sakto.
seven, eight hundred.
Di ito na lang.
eight hundred.
Oo.
Oh.
Tatlo. Tatlo sila eh.